Magandang hapon po. Ay tayo po'y mag-harvest din ng mga prutas at mga gulay-gulay. Ay, nagkaya pa nugay tao. Ay, may pailan-ilang bunga din ng sitaw. Tayo'y mamimitas ng sitaw sa sitawan ni Kuya Cardeng. Oh, kita nyo. Namumunga na, nag-uumpisa nang namumunga. Yan. May pa isa-isa. Oh, medyo maliit pa eh. Usay tayong to, pinanguha na. Pipili lang tayo ng ilang piraso. Ilang pirasong sitaw. Hmm, oh. Babago namumunga ang sitawan ng Kuya Cardeng, oh. Yan. Yan. Oh. Kuha tayo ng ilang piraso. Hmm, yan. Aray. <laughs> Oh. May napanguha rin pipino. Yun. Isa pa. Hmm, oh. Sitaw, babago namumunga. Yun. Oh, kita ninyo, ang sarap dito.
Hindi ka pwede pagpalitan si Turay.
Sarap dito sa probinsya.
Maliit.
Ganito lang, simple lang ang buhay.
Tatabsa ko.
Napakaganda dito. Masipag ka lang, magtanim-tanim ng mga gulay-gulay dito. Eh, may maiulam na. Hmm. Yan, ay, kasisipag. <laughs> Ang mga tupad. Alam ko kung ginagawa ninyo rin, nagagawa ng pira. Nagagawa ng pira mga ray. Hmm, ay. Hmm. Suha ng Kuya Cardeng. Yan ay first time pa lang pong mamunga. Ah, napakadaming bunga o binalutan ng Kuya Cardeng. Ang gaganda ng bunga oh. Ang liit pa ng puno. Oh. Yan. Oh, tingnan niyo oh. Pagkakasipag na ray. Ay, panpagtatabas ay yan. Ay, may mga tanim mong kadyos, pipino, sitaw, okra, sitaw, may kalabasa. Oh. Yan, ari hong trabaho din ni Kuya Cardeng. Napakasipag naman ay umayaw na sa bakery ay. Hindi aray, nagtatabas na din ay. Oh. Ay, kaganda ng mga gulay. Oh. Ya, kita ganin niya. Pagkakasipag naman ay.
Bay, pero ray.
Oh. Ay, kita ganyan ari ang puno ng chika oh. Ay namumunga na.
Ma, natik mo na ray.
Hmm.
Tatamay.
Yan. Ay, ari ho ang sitawan. Ari babago pa rin ho namumunga. Nakakapaggulay na rin pa isa-isa. Hmm. Ay, Ate Marvel, nagagahok. Pagkakasipag. Nagagahok ng kadyos. Oh.
Kadyos. Yan ay, oh, daming tanim na kadyos oh. Yan ang sitaw oh. Oh, kita ninyo. Nag-harvest sila ng pipino ay talaga lang, talagang bonsai. Ay, kita ninyo ang pipino ng Kuya Cardeng. Ang liliit ng bunga. Yan. Pagkasarap ng gulay din eh.
Dito.
Sariwa.
Maganda nga mag-green ang bunga.
Yan.
Mag-green ang bunga.
Fresh na fresh ang mga gulay dito.
Kanina ako nakaisang tasa ng suka akong ginawa.
Hmm.
Mga pipino, walang kutsilyo.
Eh. Magandang hapon po. Ay tayo po'y mag-harvest din ng mga prutas at mga gulay-gulay. Ay, ano kaya na pa ano ito? Ay.
Huli ka ngayon, nakuya ka lang.
Aray. Ang pipino ito. Anong lahi yung pipino ito? Parang pipinong ligaw.
Ay, ito na.
Parang pipinong ligaw. Hmm, tikman ko nga rin isa kung may uhod pa yata. Hmm. Ako'y mga ngain ho ng pipino. Hmm. Hmm. Kain tayong pipino. Hmm, kaliliit ay. Hmm.
Kuya.
Hmm.
May tao sa mga sinitira.
Hmm.
Yan.
Yan, ang bidayaw.
Hmm.
Nakain durian.
Ang lutong. Ang lutong ah. Hmm.
Durian pa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oh, siya.
Ah, kuha.
Oh, siya. Ay, kita kando rin doon.
<laughs> Una na kayo.
Oo.
Hmm, hindi muna ako. Hmm.
Ay, nagkakaya ba? Hindi ko matiti ano ng pipino.
Hmm.
Si Pia. Namimitas tayo ng...
Hmm.
Tagog-tago diyan.